Good morning mga master. May nagsabi daw sa akin na may nakita siya sa video. Lagyan daw natin ng bala para makita yung singaw. Hindi kasi nakikita yung singaw pag wala daw bala. Challenge accept. Ito yung bala niya. Yan. Lagyan na natin ng pulbos. Yan. Yan yung pulbos. Maraming pulbos para kita talaga yung singaw. Yan. Nasa ano yan na bolt action. Sa pagitan ng exhaust. Yun din yung target natin, 10 meters. Titig dito, titig. Sisirit dyan kung mayroong singaw. Yan. Ayos. Guni-guni lang yun na may singaw.